Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga dapat na magawa at maaruga lagi sa pamumuhay ng pamilya. At laging masigla ang isipan paggagawa para makagawa ng maayos na gawain, madisiplina, hindi magagawang masuhulan ng pera, matapat sa sarili, dahil ayaw na mabalikan ng karma ng kamalasan, mas gusto ang magtrabaho kaysa sa perang mga suhol, may ugaling matahimik na gagawa at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number ten, number eight at number twenty-one. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa mga gawain ay masinop. Dahil doon kumikita ng maayos na pera, laging aayusin ang magagawa, at focus lang at hindi basta tatangkain na tumulong sa paggawa sa ibang tao, lalo na kung sa trabaho para walang maging abala, at maingat sa pera, hindi nagpapautang kagad, ayaw ng kaaway na tao tungkol sa pera, maaruga sa pagkain ng pamilya, wala sa isipan ang magselos, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-two, number thirty-four at number ten. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto at laging maingat sa pakikisamahan para makaiwas sa suliranin, may matyagang ugali kung sa mga gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, laging uunahin ang kasiyahan ang gagawin para sa pamilya, may katapangan ang ugali na pwedeng madaling magagalit ngayong araw, at hindi gagawa ng pagpapataan sa mga gawain sa trabaho, ayaw ng usapang may kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number nineteen, number twenty-five at number twelve.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag at ayaw ng nagpapataan sa gagawin dahil ayaw makakarinig ng kapintasan, may maunawain ugali dahil matahimik na araw ang gusto, at masinop sa mga gamit sa tahanan at maging sa hanap buhay, malambing sa pagmamahalan para mapasaya ang pamilya, at laging iniisip na mabigyan ng laging masayang buhay ang pamilya, para laging makagawa ng swerte sa mga gagawin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number seventeen, number forty at number twenty-one. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matahimik na ugali. Pero may ugaling matapang na nakatago, at sa usapan ay ayaw ng mahaba na paligoy-ligoy, ang gusto ay magkaintindihan kagad, at masipag sa pamumuhay sa trabaho at ganoon din sa tahanan, pag may nasabi sa pamilya ay pinaghahandaan lagi para magawa, at hindi papatol sa mga suhulan ng pera dahil may takot na mabalikan ng mas kahirapan sa buhay, wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number ten, number twenty-four at number forty-two. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik. At pag gumagawa ng trabaho, ay nakapokus, mas nais pa nga ang nag-iisang gumawa para walang abala, at kung sa mga lagayan ng pera ay lalayo na kagad, ayaw ang ganoong mga usapan, may kadaliang makatulong sa mga kapatid ngayong araw, pag may pera ay tutulong kagad, sa tahanan ay masinop sa mga gamit at laging maaruga sa pagkain ng pamilya, laging masinop sa kinikitang pera para makaipon ng maayos, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number thirty-four, number twenty at number thirty-eight. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maunawain ang ugali. Sa pamilya para walang maging suliranin ay masaya ang pamumuhay, may matahimik na ugali na may katapangan.
na magagawang ilabas pagkailangan, kung sa pera ay may kahigpitan masinop hindi basta magagawa na magpautang ngayong araw, at wala sa isipan ang makisuyo sa gawain sa ibang tao, laging may tiwala sa minamahal, wala sa isipan ang magselos at laging maayos na pagkain para sa pamilya. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number twenty-five, number thirty-four at number ten. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, wala sa isipan na tumulong. Kagad sa kasama sa trabaho nakapokus sa sariling gagawin, at kung sa ugali ay hindi magagawang magtiwala kagad maingat sa pamumuhay, may kahirapan makakausap ayaw ng may umaabala sa kanyang mga ginagawa, at sa pera ay may kaluwagan magpautang sa mga talagang kakilala, sa trabaho ay masinop at may isipang uunahin na makagawa kaysa makipagchismisan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number thirty-one, number twenty-five at number six. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may
Ugaling may kadaliyang mainis ngayong araw, at sa trabaho ay ayaw ng kwentuhan, mas gusto ang magtrabaho para makagawa ng maayos na sweldo, madisiplina pag sa pera ay maingat, ayaw ng may kalokohan ng mapanatiling matahimik ang buhay na walang suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at sa pera mas gusto ang nag-iipon, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number seven, number twenty-nine at number twelve.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging masinop para makagawa ng pag-asenso na maibibigay sa pamilya. Ayaw kausap ang may kahambugan magsalita, mas lalayo sa ganoong kausap, at kung gagawa ng desisyon ay mas gusto ang konsulta muna para makapag-ingat sa gagawin, may ugaling may katapangan na maunawain para makapag-ingat sa dapat na magawa, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number ten at number eighteen at number twelve.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay walang
alinlangan na gagawa ng kasipagan para laging may senyales na pag-asenso sa pamumuhay, at pag sa trabaho pa rin ay madisiplina hindi magagawa masuhulan dahil ayaw ng suliranin sa buhay. Wala sa isipan na magpautang, mas gustong makapag-ipon ng pera para sa pamilya. Sa tahanan ay maingat sa pagsasalita na walang maging tampuhan at laging makakaipon ng good vibes ng swerte sa pamamahay. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty-one, number twenty-three at number five. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay maaruga
sa mga bagay na importante at sa pagkain para maging maayos ang mga kalusugan, gagawa ng trabaho na maingat para walang mapasok na suliranin, matahimik na araw ang nais kung sa trabaho ng makagawa ng maayos, at ayaw ng mga usapang tungkol sa pera na mga suhulan, laging nakapokus sa mga ginagawa sa trabaho o sa mga sinasabi ng mga kapamilya, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number eighteen, number thirty-four at number twenty-five.